Inihahanda na ang Tiangge sa Batangas City para sa nalalapit na kapistahan ng lungsod. Samantala, ilan sa mga dapat abangan ng mga residente ang Binibining Lungsod 2024, street party at parada ayon sa LGU. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise?
Sa mga oras na ito, mangilan-ngilan pa lamang ang mga tinderang naglalagay na ng kanilang mga paninda dito sa bahagi ng P. Dandan Street, Batangas City para sa opening ng Tianggean 2024 bukas ng umaga. Nakalatag na ang mga aktibidad na isasagawa ilang araw bago ang selebrasyon sa kapistahan ng lungsod ng Batangas. Sa bahaging ito ng P. Dandan Street sa gilid ng Plaza Mabini, inihahanda na ang mga tent at pailaw para sa taunang Tianggean sa lungsod. Ang tinderong si Leo, 35 taon na raw siyang dumarayo sa iba't ibang lugar para magbenta ng mga damit. Di hamak daw kasing mas malaki ang kita sa mga tiyangge tuwing may fiesta.
Malaking tulong ito sa kagaya namin maliliit na negosyante. Sa katunayan, nitong panahon ng pandemic, hindi halos kami kumita. Nasa bahay lang. Then maganda itong opportunity na ito na ibinigay sa atin ng sa ating pamahalaang ito na kinakapa nila ang maliliit na mga negosyante. Sana ay dumamit kumita lahat ang mga stall owner dito para naman sa ganun ay makabawi naman kami. So tinagal-tagal na almost 2 years ay talagang halos ay dapa ang negosyo namin.
Bukod sa Tianggean na magsisimula bukas hanggang sa January 16, gaganapin ang Coronation Night sa mga Binibining Lungsod 2024 sa January 13, Sabado. January 14 naman, Linggo, ang street party sa harap ng City Hall. Nakatakda naman ang Fiesta Parade sa mismong araw ng kapistahan sa January 16 na magsisimula ng alas 7 ng umaga. Kaya minabuti na ng Transportation Development and Regulatory Office o TDRO na magpatupad ng rerouting scheme sa mga pangunahing kalsadang papasok sa lungsod.
So para po maging maayos ang flow nitong ating parada, kinakailangan po nating magsarado muna ng ilang lansangan. Ito naman po itatagal lamang ng ilang oras. Ina-expect po natin na bago magtanghali, pagkatapos po ng parada, ay kaagad po nating ibabalik sa normal yung daloy ng trapiko.
Kabilang sa mga isasara ang daan patungo sa Calicanto Road kung kaya't ang mga biyaheng Bauan at Mabini ay kakana na sa DJPMM Access Road na patungo sa Batangas Port. Habang ang mga biyahe naman ng Alangilan at Balagtas na papasok sa lungsod ng Batangas ay iikot sa Miss Philippines Street sa Barangay 6 patungo sa National Highway. Idineklara ng special non-working holiday sa lungsod ng Batangas sa January 16 kaya inaasahang mas kakaunti ang mga sasakyan sa kalsada. Pero abiso pa rin ng otoridad.
Pakisunod na lang po natin yung ating PUJ rerouting na isasagawa. Yun pong sa drivers naman po ng ating mga pribadong sasakyan, hinihingi po natin din ang kooperasyon. Ganon din po sa mananakay. Kaunting kooperasyon, kaunting pangunawa po ang ating hinihingi sa ating publiko.
Sabi sa atin kanina ng Batangas City LGU, 18 mga stalls ng mga tindahan ng damit at laruan ang nakatakdang itayo rito. Bukas ang Tianggean simula alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi na magtatagal hanggang sa kapistahan ng lungsod sa January 16. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.